I feel that I feel comfortable with, can understand who I am, what I am, and I have a baggage of my 7 apos and 3 kids. That's okay, and we're still going to be a happy family together, united. Why not?
Sa showbiz world, ilang celebrity couple ang patunay na ang kasabihang age is just a number ay totoo nga. Isa na rito ang hot topic ngayon na sina Faith da Silva at Albert Martinez, na ngayon ay pinag-uusapan ng publiko, social media, at pati na rin ng mga insiders sa industriya. Matapos ang ilang taon ng espekulasyon, kumpirmadong may relasyon na ngang namamagitan sa dalawa. Ayon sa eksklusibong panayam kay Albert Martinez, hindi naging hadlang ang 40 taon na agwat ng kanilang edad upang maramdaman nila ang tunay na koneksyon. Mas mahalaga sa amin ang compatibility at kung paano kami nagkakaintindihan, pahayag ng aktor habang may ngiti sa mukha. Kung matatandaan, unang nagkakilala sina Faith at Albert sa kanilang teleserye, kung saan agad na namutawi ang kanilang natural na chemistry on-screen. Ngunit ayon sa ilang insiders, mas mahaba at mas malalim ang kanilang off-screen connection. Nakikita mo kung paano sila nagkakaintindihan sa maliliit na bagay. Hindi lang basta kilig, may substance ang kanilang closeness, pagbabahagi ng ilang showbiz source. Samantala, sa nasabing panayam, inamin mismo ni Albert Martinez na bagamat hindi siya handang magmahal muli noong una, nagbago ang kanyang pananaw dahil sa pagiging genuine at mature ni Faith. Parang pinunan niya yung mga puwang na iniwan ng nakaraan. Siya yung tipo ng babae na naintindihan ka at sinusuportahan ka, dagdag na pahayag pa ng aktor. Pinili ng dalawa na ilihim muna ang relasyon nila sa publiko upang maiwasan ang unnecessary speculations, pero nang lumabas ang katotohanan, hindi rin nakaligtas sa spotlight ang kani-kanilang mga pamilya. Ayon sa report, supportive ang pamilya ni Faith sa kanyang desisyon, habang maingat naman ang pamilya ni Albert sa paglalabas ng impormasyon. Sa social media, agad na nagtrending ang balita. Maraming fans ang natuwa at nagbigay ng suporta. True love knows no age, go Faith and Albert. Kilig overload, sana maging happy sila. Mas mature love story, yes, finally totoo na. Pero may ilan ding nagtanong, paano kaya nila haharapin ang pressures ng public scrutiny, magiging smooth kaya ang relationship nila sa gitna ng busy showbiz life? Bukod dito, may mga insiders na nagsasabing posible silang magkatrabaho ulit sa mga upcoming projects, isang teleserye o movie na magpapalabas pa lalo ng kanilang chemistry. Hindi rin maikakaila at tuloy-tuloy ang speculation, ano kaya ang magiging official debut nila bilang couple, at ano ang magiging reaction ng ibang celebrities at showbiz peers. Sa wakas, malinaw na, bukas ang puso nina Faith da Silva at Albert Martinez sa isa't isa, handa silang ipakita ang totoong pagmamahalan nila sa tamang panahon, at pinipilit nilang panatilihing balance ang love life at career. Ang tanong ng publiko ngayon, ano kaya ang susunod na kabanata ng kanilang love story?
Manatiling nakaabang para sa mga bagong revelasyon at exclusive updates.